Kaputan mo.
Tayo mo. Nakadako sila.
Yan guys, ganito ang pagpatay. Ako nga! Pabulos to. Iya, pagkaan. Baka naman mabuti yun na. Ano na siya? Palata, palata. Tommy. Umpukan. Duwa lang na. Kuya ko mo. Hanggang dyan po rin na usad lang.
Jampol.
Dako. Ayun.
Dako ka siya.
May isda pa yun na.
Ano isda?
Na, kuha mo, may guyang. Amo na, kuha mo. Ay, tara, agad na.
Ito, puno na sunod na.
Ade na, ano man ina.
Ito, na, duwa kami na kugita.
May da. Mga muti-muti na naman.
Nakabuhi pa niya kugita.
Na naman?
Oo.
Andito, da sa may binitinan.
Dili, ang dako.
Jesus!
Apa, Diyos ko no.
Nakuha gahapon namin.
Nakuha namon.
Bakit talaga pa na?
Hey!
Hey!
Not bad.
Not bad. Kahuna ko daw daw nang kuha niyo kay nagkadi-kadi kami di. Ada ka jampol kada ko saan nakuha jampol.
Ibabaw lang.
So guys, nagbagat-bagat na naman kami nila Mingguying.
Iwat-iwat eh.
Ito papa mo kakakuha lang.
Ha? Kung ilog sa dagat, ano?
Isda yun. Ano?
Atiw. Di man.
Relax ka lang. Masyado ko naman ito. Ay na. Ha? Sakit ang ano?
Okay.
Kita na naman. Pataya kaya na ina.
Para sa lusad na.
Oo.
Amo na yan dito na.
Ikaw ang buka.
Yan pa man. Ano man siya man. Ano nakagatong kita sana? Ano na? Ay pa. Ikaw na, nay.
Oh.
Wala pa kayo mo pan, ah. Yeah.
Ulit ka. Galit-galit ka naman.
Ay na.
Double. Ato, double ka lang.
Yan mo lang naroon na double.
Oo.
Kada ko sa daw nag ano na. Dikit ah. Oh, kalau ito mo na.
Oh, buka. Patay na yun. Eh, pag kuwan ng gamot mo. Double gali. Ito.
Ayun na, pag-anuhan na iya, ano. Ano didto mo, kung maano ka didto, oh.
Ang ulo.
Ano? Dili man pagbugnuton, iduon mo anay. Ka. Ang sihit talaga ng aking cellphone. Ha? An? Cellphone lang nga nakakita sana eh. So guys, ito na kami. Bali, yung kuha namin na kugita ay upat lang kuha ko eh.
Upat?
Ano
ba?
Duwa, tulo ada niya. Pero darag ko niya. Parang darag ko ito na last. Siguro ko na. Ano mo?
Lima.
Ito daw. Ha, ito ah. Walang tatag sana. Upat pa baga. Okay. Ano nakagat di sa'yo?
Hindi na.
Hindi mangkot. Bunga tayo na. Ito na rin. Ito kay dako-dako.
Patingin ka mo to. Oo.
Yung dahil sa kugita. Di man halata, dili halata.
Di pati, irog na sana. Ini, ikupra mo dan, sa luyo. I-ano mo? Yan. Oh. Hello, guys. <laughs> Puro kugita, no? Oh, yan. Ano mo, ano, pana?
Pana mo, Minggoy.
Ikaw, wala ka na nakuha? Sa ano mo, sa ulo. Wow. Itusok mo anay. Itusok mo anay. Dali, dalagan, dalagan, dalagan. Dali, dali. Grabe, oh.
Nagatong ka na.
Baliktad pa ng pagtusok. Yan. Wa. Okay. Pukpok ka. Ano ulo? Ay na. Ha? Sakit ang ano mo?
Okay.
Kita na naman. Pataya kaya anay na.
Para sa nasad na.
Oo.
Amo na, yari dito na.
Ikaw ang buka.
Double. Ato, double ka lang.
Yan mo lang na na double.
Oo.
Kada ko sa nag, ano na. Dikit ah. Oh.
Ato. Di man.
Relax ka lang. Masyado ko naman ito. Oh. Ano? Kuha mo? Ay, nabuntol. Takpan mo na lang! Oh. <laughs> Eh, teka.
Uy, na, di ka niya pag-ilawan.
Inilawan ko pati. Si Minggo yan nag-iilaw.
Hey.
Eh, eh.
<laughs> Buntulon. Wala pa. Wala pa yung darak, buntol. Kajutay.
Ano kajutay? Eh!
<laughs>
<laughs> Guys, nakauna yan.
Ay, siwo. May darawan dako sa namong kuko.
Siwo. Ah, dako, dako. Dako, kugita. Oh, Jomar, mano na? Pataya.
<laughs> Ginagawa mo.
Nakabuhay. Puro kugita, no? Oh, yan. Ano mo, ano, pana?
Pana mo, Minggoy.
Ikaw, wala ka na nakuha?
Hello guys. Hello guys, nandito na kami. Kasama namin si Genggeng, oh. Ay, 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 dili ang pitis. Iba niya sulot yan. Genggeng! Ano, mako kita ng kugil ito yan? Hey guys. Bagang tira gani mga palat ay mga bantol na naman sa tira ni John Paul, oh. Taon ta ko matibay <laughs> ini. Iba ng bantol. Eh! Apakaangas mo, Minggoying. Ay! Matugnaw. Dili matugnaw. Ha? Eh, hey! Ay, man mo sudlan. Ay, tuhugan ka lang. Adi ko dito. At unang bungad nga namin dito, mga guys. Sobrang dami ng iito. Oh. Daming iito, guys. Oh. Ay, ay, ay. Kapanana. Gwapo.
Ay, pag-ilawi.
Oh.
Ay, pag-ilawi. Uy, na, dili ka niya pag-ilawan.
Inilawan ko pati. Si Minggoy yan nag-iilaw.
Hey.
Eh, eh.
Buntulon. Wala pa. Wala pa yung darak, buntol. Kajutay.
Ano kajutay? Eh! <laughs> Guys, nakauna yan.
Ay, may darawan dako sa namong kuko.
Siwo. Ah, dako, dako. Dako, kugita. Oh, Jomar, mano na? Pataya.
<laughs> Ginagawa mo.
Nakabuhay. Ay na. Sabi ko sa'yo, malos ito eh, guys. <laughs> Ato.
Aduh.
Ay na. Oh. Ano? Kuha mo? Ay, nabuntol. Takpan mo na lang. Oh. <laughs> Eh, teka. Igawa kami. Hugutan na na, oh.
Kuya Jim.
Ikaw na, Nico. Sabi na ako. Sa ini.
Nakuha na naman siya. Uy, kadako sana yan. Ano, saan mo nakawara, no? Higutan na niya.
Bukahon mo nga.
Sa ano mo? Sa ulo. Wow. Itusok mo anay. Itusok mo anay. Dali, dalagan, dalagan, dalagan.
Ano, boy? Kita. Ha? Sa ulo ang patama, pirmi. Sa kaway ka man. <laughs> Dali, dali.
Hindi ko.
Grabe, oh.
Naggatong ka.
Baliktad pa ng pagtusok. Yan. Wa. Okay. Pukpok ka. Ano ulo? Ano ba to? Dali, dali. Dali. Dali.